Hindi na makabitaw. Kapatid, tayo at hindi ibang tao ang dapat magpasya para sa atin sa pag-alam sa katotohanan ng Diyos. Hindi dapat na lahat ng aral na ating naririnig, lalo na sa mga taong inaakala nating matalino at pinagkakatiwalaan, ay basta na lang tatanggapin, sapagkat kahit sila ay maaaring madala rin ng kamalian. Kaya't mahalaga nga ang pag-iingat. Simple lang naman, kapag wala sa Biblia ang binabanggit na katuruan, eh di wala nga. At kapag kahit nagbabanggit naman ng ilang talata, ngunit hindi sumasang-ayon sa ibang talata rin ng Biblia, lalo't taliwas sa buong konteksto ng kwento, ay kamalian rin nga. Napakarami ng ganito, kapatid. Mga katuruang nagpapanggap at nagtatago ng kasinungalingan. Kadalasang dala-dala rin ng mga taong kahit sila ay walang malay na naliligaw at naloloko rin. Ngunit marami sa kanila ang hindi na makabitaw, kahit mayroon na silang napapansin na kamalian. Dahil ito sa kanilang mahigpit na kapit sa nakasanayang tradisyon. Ayaw na nilang maglakas loob para sa Diyos, sapagkat nanghihinayang na sa kanilang pinagsikapang pag-aaral na naglagay sa kanila sa katungkulan. Marami na rin ang kanilang napaniwala at pinangakuang nadala sa Panginoon. Gayon din sa mga kapatid na dahil sa pasasalamat ay patuloy na nagbibigay sa kanila ng perang alay at kalakip na pagpupuri. Paano na ang mga naisulat nilang mga aklat na gamit ang salita ng Diyos ay kanilang pinagkakakitaan? Tulad sa alak na nakakalasing, eh ayaw na nilang lubayan. Paano pa ngang makabibitaw? Paano na silang tatalikod? Paano pang makabababa sa kanilang kinatatayuan? Katotohanan kahit alam nila ang kasagutan, ay tinatakpan na lang nila ang kanilang mga tainga at nagpipikit mata. Niloloko at pinalalakas nila ang kanilang loob sa pagsasabing ang mga ito ay blessings ng Panginoon dahil na rin sa kanilang paglilingkod. Kaya't makita man nila na may kamalian, ay nanghihinayang na sila at ayaw nang magpatuwid kahit sa salita ng Diyos. Huwag sanang mangyari na naiwala na nila ang takot sa Diyos. Kung sana'y tunay silang kumampi sa Panginoon at nagpailalim sa kanyang kapangyarihan, hindi sila mahihirapang magpalit at magbago ng paniniwala kapag itinutuwid na ng salita ng Diyos. Wala sanang pagkakatali at pananagutan sa kahit sinong pinaglilingkurang pangalan ng simbahan. Sila ay malayang makasusunod ng may kagalakan sa puso, kung sana nga lang.
Sadyang mapanlinlang ang paraan ng tao. Kaya nga't naglatag ang Panginoon ng bagong tipan ng kasunduan para sa habang panahon, upang maging basihan para sa paggawa sa katuwiran, ayon sa kalooban ng Diyos at hindi lang para sa kaginhawahan ng ating katawang pisikal. Sapagkat wala na nga ang pangangailangan natin ng katawang nasa laman upang makapiling ang Diyos na Espiritu. Gamit ang salita ng Diyos ay magsaliksik, mag-aral at bumalik muna sa payak na kwento ng Biblia. Mararanasan at masusumpungan nating lubos ang mapagpalayang katotohanan ng Diyos. Gawin natin ito bago mangyari na hindi na rin tayo makabitaw. Pagpalain tayo ng Panginoon. Ang katotohanan ay buo at walang pagkukunwari. Kapag siya'y inihahayag, puso'y di naduduwag. Nilalakad ng tuwid at hindi nagliligaw, pagkat siya'y katuwiran ng walang kalikuan. Ang katotohanan ay parang apoy, hindi man subuking hipuin ay alam mong mainit, samantalang ang maligamgam ay dapat pang inaalam. Hindi tulad sa matapang na alak na sinasabing masarap, ngunit sa katotohanan ay nilulunok na may paghihirap. At kung makaraos na ay may ngiting panlabas, habang ang sa loob ng lalamunan ay nagpupumiglas. Ang liwanag ay katotohanan, dalhin man sa dilim ay nagliliwanag. Ngunit ang kamalian ay tulad sa itim, kaaway ng liwanag sapagkat kakampi nga ng dilim. Marami rin ang gumagamit sa katotohanan. Masabi lang na sila'y wala sa dilim. Tulad sa bagay na buo, hinihiwa at pinipiraso. Dinadampot ang gusto at itinatapon ang ayaw. Kinukuha ang makagiginhawa at inaalis ang sa kanila'y kontra't pabigat. Binabalot ng magandang palamuti upang ang retasong mula sa buo ay hindi na hanapin at mapansin. Marami na nga ang nakalimot. Sa salita ng Diyos ay hindi na nagpapahilot. Buong katotohanan ay tuluyan ng nilimot at kung iyong ipaalala, sila na may nayayamot. Sapagkat sa sarili, sila ay nagpakadalubhasa, nalimot na ang sa kanila ay kaloob na totoong manggagamot. Mayroong liwanag na hindi nakikita ni aninag ng mata. Kahit katotohanang ipikit man ang matang nakakakita, ay dapat na makaaninag pa rin ng kahit kaunting liwanag. Ngunit dahil inilalayo niya at iniiwas ang kanyang mga mata at pilit na inililingon sa kalayuan. Inilalagay ang kanyang likod sa liwanag habang pilit na isinasarhan ang kanyang tainga.
Hindi na alintana ang kahit bulong ng kanyang puso, nakalapit lang ng pag-iisip. Kinakalabit na ng katwiran, ngunit parang kalyong kahit kurutin ay wala ng pakiramdam. Daig pa niya ang mga bilanggo sa saradong kulungan, pagkat ang sa kanyang pinto ay bukas at walang harang. Nananatili siyang nakagapos kahit walang lubid na nakatali. At kung tatanungin siya, taas noo niyang isinisigaw na siya ay lubos ng malaya. Hindi na niya maramdaman ang pagkakabihag sa kanya, pagkat kakampi na siya ng kaaway ng katotohanan.